Sana all sinusuyo, dito pa talaga sa Showtime Studio. Bet ko talaga itong si Paulo Avelino para kay Kimmy. Kahit ata dagat susuungin o kayang suungin para lang masilayan ka. Kaya pala may masarap ulit tayong lunch, nagdala ng masarap na ulam at may pa-flowers pa kay misis Tuwang-tuwa si Meme Vice sa ginawa ni, na ito ng aktor. Siya lang ang bukod tanging na, tanging nakita niya na sobra kung mag-effort sa dalaga. True na true naman ang observation ng comedian host, kaya siguro tinanggap agad ito. Kahit may anak na, sa pagkabinata. Napakalaki ng respeto nito sa mga kababaihan, especially kay Kim Chiu, na kasalukuyan na nagpapasaya ngayon sa kanya. Ang kabaitan na ipinapakita ni Idol Paulo ay mas lalong kinahangaan ng madlang people. Ayon nga sa mga komento, nakakatouch naman ang pagiging sweet ng aktor. May itinatago pala siyang katamisan sa katawan. Busog na busog pati mga Showtime hosts, naambunan ng mga panunuyo. The best kayo, KimPau. Ang daming nakapaligid sa inyo ng mga tunay na kaibigan. Panigurado, ipinagdarasal din kayo nila na mas maging healthy and strong ang relationship ninyo. Basta, piliin lang lagi na maging masaya at manatili sa relasyon. Patuloy nang magpakatatag. KimPau, huwag sana kayong magbago.